Yung boses ko, eh, ano na, ah, medyo nag-retire na. Di ba na, importante yun, eh, nakapagbigay tayo ng sampung uh, nanalo na fifty-five thousand. Magkano, fifty thousand lang yun, ah. Sampu lang, maliit yun, ah. Di ba? Eh, kasi marami tayong pagbibigyan, eh. Okay, di ba na? Okay. Basta ho, mag-subscribe kayo sa YouTube, Facebook, para... Kasi ito ho, buena mano lang, liliwanagin ko. Binibigay namin na to, kumbaga, kumbaga maagang pamasko, eka nga, regalo, aginaldo. Pero bukas ho, game na tayo, tutok to win. Kasi pag hindi nyo nasagot, wala kayong panalo. Kailangan nyo, tumutok kayo, pero pwede kayo ulit sumagot sa kumatawagan kayo. Sige, tawag tayo ulit. Sige, di ba? Okay ba? Tumatawag tayo. Sa ating mga kababayan dyan, again, uh, gusto ko lang ulit pasalamatan, of course, Jack Pagyo, Mayor at Governor dito. Nakikita ko lahat ng mga, at yung mga pulis, at ho yung lahat ng mga ano dito, barangay, kapitan, yung mga sundalo. Yan. Hindi ho kami nakakalimot kahit papaano, nagpapadala tayo ng bigas, uh, noodles, saka kape. Gabi-gabi po yan kasi may shifting sila eh. Okay lang yan, basta sa lahat naman ng gustong tumulong, eh, andiyan naman ho ang foundation po ng G M A, eh, pwede naman ho kayong tumulong na ron. At uh, ang Wowowin po, nabigay kanina, kanina ba? Kahapon yata ng one million sa foundation. Kahit pa paano, maliit na halaga lang naman yun, pero kahit pa paano, makakatulong na rin po yun. Hanggat kaya makatulong. Ito, tawag tayo ulit. Hello?
Ano?
Yes, ah, sino to?
Hello po.
Hello? Sino to?
Norbert Saludar.
Sino?
Ano po?
Norbit.
Okay.
Norbit. Oh, Nor oh, nang tiga saan ka?
Nandun po ng Calbayog.
Calbayog? Norbit, napuputol eh. Hello?
Hello po.
Oo, Norbit, tiga saan ka?
Opo. Nakasama dito sa Calbayog, Calbayog City.
Calbayog, Samar. Oo, kamusta? Ano ginagawa mo?
Ito ngayon sa ano, sa bahay.
Ano ginagawa mo sa bahay ngayon?
Ano, nanonood, ano, ng
Nanonood ka ng?
nanonood.
Ng ano?
Eh, nakita ko, nakita ko po sa ano eh, sa Facebook.
Ano pinapanood mo?
Ah, twenty-four, eh, oras po.
twenty-four oras. <laughs>
Po.
So, hindi ka nanonood ng Facebook. <laughs>
Hindi, kasi, ah, nakita ko sa Facebook.
Oh.
Nakita ko yung ano mo eh, yung Totok I D, merong Tutok To Win bukas.
Ah, nanonood naman pala. Tutok To Win. Wow. Meron ka na bang, meron ka na bang ano, pamilya? May anak ka na ba?
Ano po?
Meron ka na bang anak?
Ah, meron po, oo.
Oh, ano, ano trabaho mo?
Ang anak.
Ano lang sa, ito sa ano, lang, private.
Ano, no?
Sa private po, na ano, opo.
Private. Eh, pero may trabaho ka ba ngayon? Eh, bawal lumabas ngayon.
Ay, wala, wala na kaming trabaho po, sir.
Ah, wala ngayon.
Opo.
Okay, pero ang asawa mo, ano trabaho?
Dito lang sa bahay.
Ah, okay naman.
Kaya nagluto-luto ng ano, ng yung paninda sa pagkain ba, kaya na ngayon, wala. Wala to kasi bawal na to eh.
Meron pa ba kayong bigas?
Iyon na nga. <laughs> Kahit akong ano na lang, pambili ng bigas.
Pero alam mo, meron ako regalo sa'yo dahil buena mano. Kasi yung Tutok To Win, bukas yung simulan. Pero ngayon, buena mano.
Opo.
Okay. Yung mga tiga Calbayog, Samar, lalo ka na, Norbit, meron kang five thousand!
Opo.
Oh, may five thousand ka, bigay ng, ha?
Opo.
Okay.
Salamat.
Okay, ano gusto mo sabihin?
Ah, salamat po na bigyan din po ako ng ano, pagkataon na nabigyan ng pera po, pambili ng bigas.
Oh, li- oh tama, pasensya.
Kaya yun.
Hmm. Pa, Norbert, pasensya ka na. Yan lang muna kaya natin sa ngayon.
Sir.
Pero bukas, meron na tayong game.
Malak Opo.
May mga papremyo.
Malaking tulong na po yan, sir.
Okay ha, sa mga anak mo, bili kang bigas. Kahit papano, limang libo, dalawang sakong bigas, mga two thousand five yun.
Opo.
Okay.
Salamat po, salamat. Marami pong salamat.
Okay ha. Sa mga tiga Calbayog Samar, kamusta po kayo? Okay, para maambunan din kayo ng konti. Ito ha. Salamat sa iyo.
Thank you, thank you.
Okay, ingat kayo dyan ha.
Okay, salamat po.
Okay, alright.
Thank you.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Minabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!